Alam mo ba na minsan ginagamit ng Diyos ang mga taong hindi man lang kabilang sa bayan ng Israel para ipakita ang kanyang dakilang plano? Isang babae na dayuhan, balo at mahirap, pero siya pala ang magiging ninuno ni Haring David at sa bandang huli, ninuno mismo ng ating Panginoong Hesus. Ito ang kwento ni Ruth, isang kwento ng katapatan, biyaya at pagmamahal ng Diyos. Sa panahon ng mga hukom, isang panahon ng kaguluhan at kasalanan, may isang pamilya mula sa Bethlehem na napilitang lumipat sa lupain ng Moab dahil sa matinding taggutom. Si Elimelech kasama ang kanyang asawa na si Naomi at dalawang anak na lalaki. Para sa mga Israelita, malaking bagay ang lumipat sa Moab, isang bayan na kaaway ng Israel at sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero wala silang choice. Ngunit ang buhay sa Moab ay naging mapait. Namatay si Elimelech at naiwan si Naomi kasama ang kanyang dalawang anak. Nag-asawa ang mga anak ng mga babaeng Moabita, sina Orpa at Ruth. Pero makalipas ang ilang taon, namatay rin ang dalawang anak. Tatlong balo. Walang asawa, walang anak, walang pag-asa. Nang marinig ni Naomi na may pagkain na sa Bethlehem, nagpasya siyang umuwi. Sinabihan niya sina Ruth at Orpa na bumalik sa kanilang mga pamilya. Si Orpa ay umuwi, pero si Ruth tumanggi. At dito natin narinig ang pinakamagandang pahayag ng katapatan. Kung saan ka pupunta, doon ako pupunta. Ang iyong Diyos ay magiging Diyos ko. Pagdating nila sa Bethlehem, si Ruth ay nagpunta sa bukid para mamulot ng butil. At doon, ipinakilala ng Diyos si Boaz, isang mayamang kamag-anak ni Elimelech at higit sa lahat, isang lalaking may takot sa Diyos. Napansin agad ni Boaz si Ruth hindi dahil sa kanyang kagandahan, kundi sa kanyang katapatan. "Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo para sa iyong biyenan," sabi ni Boaz. "Naway gantimpalaan ka ng Panginoon." Sa huli, ginampanan ni Boaz ang tungkulin bilang kinsman redeemer. Pinakasalan niya si Ruth at binigyan sila ng Diyos ng anak na lalaking si Obed, na siyang magiging lolo ni Haring David at sa bandang huli, ninuno ni Jesus. Mga kapatid, ang kwento ni Ruth ay nagpapakita na walang sino man ang masyadong malayo para sa biyaya ng Diyos. Kahit gaano kahirap ang sitwasyon mo, kung sasama ka sa Diyos, gagawin ka niyang bahagi ng kanyang dakilang plano. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share mo para mas maraming tao ang makaalam ng magandang balitang ito. Mag-subscribe ka rin para sa mas marami pang kwento ng pag-asa mula sa Biblia. God bless you.